Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong gawin ninyong pagpapabango at pagpapaganda ng inyong pangalan, tunay yung kulay ay makikita ng taong bayan. Huwag niyong ugaliin na magpaikot ng tao para lang sa makasinungalingan ninyo dahil baka kayo din ang mahilo kapag sinampal na kayo ng mga karma ninyo. Ito ang matinding banat ng marami sa ating mga kababayan matapos ma-promote bilang bagong PNP chief ang kilalang general na siyang nanguna sa di umano'y illegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si General Nicolas Torre III ay tila may naglaglagan na matapos mahuli mismo sa video at sa sarili nitong bibig ang pinalitan ng kamakailan lamang sa pagka-PNP chief na si General Rommel Marbil. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y naging promotion ng isa sa very controversial general ngayon na walang iba kundi si General Torre III, kung saan naglabas pa ito ng kanyang official statement sa kung ano ang kanyang gagawin na ngayon ay isa na siyang PNP chief. Ayon pa sa kanya ay paramihan daw dapat ang mga pulis na mga taong naaresto. Kumbaga gagawa siya ng target or quota. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang naglabas ng kanilang hinaing kung saan ay ayon sa kanila ay natatakot na di umano sila dahil kung paramihan ng mga pulis ng mga taong naaresto ay baka gayahin nila ang ginawa ni General Torre na basta-basta nilang niyang inaresto ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ura-uradang ipinadala sa dayuhang hukuman para doon litisin. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hiling at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Total wala na si Marbil as Chief PNP, dapat manindigan siya sa tama, saka dapat mapalitan yan si Torre kasi wala siyang kahihiyan at walang paninindigan sa tama. Maraming mas deserving kaysa kay Torre. Putting Torre as police PNP is one of the most stupid decision of the administration. It's only to spite the investigation done by Imee Marcos and the decision of the ombudsman to prosecute Torre. A leader should be a decisive but should respect the rights of a person as provided in the Constitution. Torre doesn't have that. He behaves more like an axeman. Marbil should save his face as his legacy before retirement." Patunay na walang prinsipyo itong si Torre, aware siyang hindi niya deserve ang posisyon at dapat hindi tinanggap para iligtas ang pamilya at sarili sa kahihiyan.
Madami pang mas deserving maging PNP chief, mga nominees na malilinis ang trabaho nila. Paano na yung ibang nominees na magaling magtrabaho at wala talaga nilabag sa batas? Hindi kaya silang magdamdam? Yan ang tanong ng karamihan. Dati sa promotion dinaan sa deliberation pero iba na ngayon. Dati by seniority at accomplishment ang basihan, ngayon dinadaan na lang sa palakasan by appointment. Kung ano ang kulay ni Torre, ganun din, kadumi ang laro na ginagawa niya. Gaano kakapal ang mukha at kahiya-hiya na mag-gain mo ang pagiging chief ng PNP dahil magaling ka sa paglalaro sa kanal. Tandaan mo ang promotion mo ay tatak ng kataksilan at kadumihan sa trabaho mo. End quote.
Ayan na. Ayan na. Ito ang talagang priority. New PNP Chief, Roque's arrest, one of my priorities. <laughs> Di ba? Kaya prinomote to eh. Kasi actually mga lods, di ba? Dapat kasi yung mga nangdadakip, lalo na kung gusto talaga nilang dakpin, di ba? Dapat ano ka eh, no? Walang konsensya. At bagay siya doon. <laughs> Di ba? Grabe, no? Instead na bigyan tayo ng peaceful community, magandang peace and order para sa mga kababayan natin. Tignan mo ang priority. Di ba? Tignan mo ang priority. Talagang this administration, no? Magagamit talaga nila si Torre. Kasi di ba? Angas eh, no? Walang konsensya. Kaya, di ba? Kung ano man ang mga i-order ng pinakataas kay Torre, susundin niya ni Torre. Ewan ko lang talaga mga lods kung after ng Marcos admin, may mukha pa tong ipapakita sa mga Pilipino. Grabe, no? Sobrang grabe yung priority ng admin ngayon. Ah, kung makapagsalita! Kung makapagsalita si PNP Chief! <laughs> Sabi niya, kukumbinsihin namin kayo na bumababa ang crime rate at yun ay sa pamamagitan ng pagsigurado na ito ay inyong maramdaman, makikita. <laughs> Ano yan? Kaluluwang ligaw? <laughs> Diba? O mga lods, kukumbinsihin daw niya tayo na bumaba na ang crime rate, no? At mararamdaman daw natin iyan at makikita daw natin iyan. Diyos ko, Torre, iba naman kasi yung nakikita namin ngayon. Patayan at karahasan left and right. Snatching at nakawan left and right. <laughs> Parang iba yung nakikita namin. <laughs> Diba? At ano yung sinasabi mong at ito ay iyong maramdaman? Ano ba ang dapat namin maramdaman? Takot? <laughs> Ay, nako, galingan nyo na lang. Protektahan nyo na lang ang mga mamamayang Pilipino. Bigyan nyo ng maayos na peace and order. Protektahan nyo ang karapatan ng bawat Pilipino. At dapat hindi nyo gagamitin ang pagiging pulis nyo or posisyon nyo Para manggipit at magpatahimik ng tao. Anyari dito sa kanila? Praningning.
Nanindigan ng hepe ng AFP na walang mangyayaring kudeta sa kanyang liderato.
Huh?
Sa isang pahayag, sinabi ni AFP Chief Romeo Brawner na hanggat siya ang Chief of Staff, hindi niya hayaang magkaroon ng pag-aaklas laban sa gobyerno.
Sino naman nagsabi magkukudita?
Natiling matatag, profesional at tapat daw ang sandatahang lakas sa chain of command at sa konstitusyon.
Napakapraning nyo naman. Sino bang nagsabing may kudeta na mangyayari? Wala na mga lods. Dinadalaw na sila ng kanilang mga sariling multo. <laughs> Diba? Matatawa ka na lang. Napaka-defensive. No? Napaka-defensive. Alam mo, kung wala naman palang mangyayaring kudeta, hindi wala. Bakit ang ingay-ingay nyo? Bakit palagi kayo nagsasabi, walang kuditang mangyayari, walang kuditang mangyayari? Ganyan talaga mga lods, no? Pag praningning, ganyan talaga ang mangyayari. Siguro nakita nila yung latest na result na boto na nakuha ng PDP Laban sa mga, di ba, uniformed personnels, police, sundalo, teachers, mga absentee votees, PDP Laban ang binoto. <laughs> Kaya siguro, di ba, kaya siguro, yung si Brawner, takot na takot, defensive na defensive. Wow. Kunwari, nagulat tayo. <gasps> Major General Nicolas Torre named new PNP chief. Major General Torre named new PNP chief. Oh my goodness. Good luck. <laughs> Diyos ko. Wala na bang iba? Grabe yung pag-promote ni Torre, eh, no? Sunod-sunod. 2-star daw siya, tapos nag 3-star, at ngayon, di ba, the new PNP chief. Basta ba naman dapat ay marunong kang dumakip ng mga kaalyado ng mga Duterte. Pasok ka sa requirements. <laughs> Ay, Diyos ko mga lods. O, kaya mga lods, anong masasabi nyo? Ha? Anong masasabi nyo? Joke time muna tayo mga lods. Breaking news! Marcos rejects resignation of Remulla brothers. Galing. Ang galing. Sabi mo, Mr. President, isa sa rason bakit may sinasabi kang mass resignation kasi nakikinig ka sa mga tao. Yan sabi mo, nakikinig ka sa mga tao. Sure ka bang nakikinig ka sa mga tao? <laughs> Akala ko talaga mga lods, lalo na to si Boying, mapapalitan to eh. Kasi lalo na yung nangyaring hearing sa Senate, di ba, na nabaliko-baliko na yung kanyang statement about dun sa pag-surrender at pagdakip nila kay Tatay Digong. Hindi pala yun sablay, Mr. President. <laughs> Okay pala yun sa'yo. Diyos ko. Alam niyo mga Lords, inuuto lang kasi tayo eh, no? Kasi sa totoo lang, sila-sila din naman kasi yung may pasimuno niyan eh. Si BBM, kasali yan sa pasimuno. Tapos ang katwiran nila, sinusunod lang daw nila ang batas. Kaninong batas? Batas sa Pilipinas or batas sa ICC? Di ba? Ano na eh, no? Gulo-gulo na eh. Talagang joke talaga. Napaka-useless. Sobrang useless ng drama nilang mass resignation ko, no?
Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Miss Kippy Chu. <laughs> Tungkol ito sa post ni General Nicolas Torre, ano? I think official Facebook page ni General Torre. May napansin ni Kippy Chu yung grammar. <laughs> Sabi niya, sweeping and responsive unity and moral. So, yung sweeping, moral man. Accountability is different from modernization. <laughs> Okay. So, bilib ako sa talino nitong Kippy Chu ba? Reset. Ito po ang post ni General Nicolas Torre. General Nicolas D. Torre updated their cover photo following. Three core pillars of Chief PNP. Pillars, yung haligi. Yung haligi, yun ang nag-maintain ng strength, stability ng building, kaya pillars. Okay, so tatlo. Number one, swift and responsive public service. So, ito yung napansin ni, ang swift na spelling is S-W-E-E-F, P. Swift na parang magwalis ba? So ano bang tama dito? Di ba sweeping and responsive public service? Ito yung 3-minute rule na sinasabi. Or pwede ring swift. S-W-I-F-T. So, ako po, it can either be swift nga with FT or sweeping. Yun ang mas tama. Kaysa itong sweep lang na sweep na magwalis and responsive public service. Bakit ganito? And then, number two, unity and morale within the ranks. So, yung unity, okay, kailang yung moral, M-O-R-A-L. Di ba dapat may E? Moral, yung welfare, yung high moral. Kami sa AP, kumusta ang moral ng ano? Moral, yung LE, yung high spirit ba or discourage, yeah, low moral. Itong moral na ito parang morality. Kaya parang malayo. Unity and moral. Moral, parang dapat may E. M-O-R-L-E, moral within the ranks. And then number three, accountability and modernization. So, parang hindi magkamatch yung accountability and transparency. Di ba ganon dapat? Accountability and Pwede siguro, professionalism. Kailangan modernization, dapat pang-apat na pillar na sana ito. Kasi hindi related ang accountability at saka modernization. <laughs> Anyway, these are all opinion. But speaking of pillars, ano, sana naman, let's give the Chief PNP a chance. Baka naman may magandang pagbabago na mangyari. How many months pa ba siya? May nagsasabi hanggang 10 months na lang, March 2026. Yung nababasa kong comments, may nagsasabi rin hanggang 2027. Okay? Ang alam ko, ang baka sa AFP kasi, na-extend na ng 1 year yung retirement. From 56, ginawang 57, depende sa position o ranggo mo. Ang alam ko sa PNP, wala pang approve na ganon. Ang alam kong retirement nila, 56 pa rin. Kaya, pagkakalam ko is, hanggang next year na lang siya. March ba yun? 2026. But I'm not sure. So, sana nga, magkaroon ng pagbabago, lalo na itong swift and responsive public service. May nabasa pa akong post na, subukan nyo kami. Yung 3-minute rule, panahon pa ni General Marbil, na naririnig ko na ito na kung magtawag daw kayo ng police assistance, dapat in 3 minutes nandyan na. So, ito yung ibig sabihin ni General Torre na swift with FT, swift and responsive. Subukan daw, mga media daw, na post lang nabasa ko. Challenge niya ang media, subukan nyo. At ano. So, which is very good. Ang alam ko sa US, ganun eh. Napakabilis. Nagbakasyon kami sa US last year. Ang bilis talaga ng response ng police doon. So, kaya ba dito sa Pilipinas yung 3-minute rule? Sana nga. <laughs> Eh, kung matupad yan, eh, maraming matutuwang mga Pilipino kung matutupad. But it remains to be seen. Eh, paano ang traffic? Sa Metro Manila, eh, grabe ang traffic. Paano ka makakarating within 3 minutes? Eh, baka dadaan na naman sa Skyway. <laughs> O paano sa probinsya na yung lugar, liblib na lugar na nangangailangan ng police assistance, eh, alayo. <laughs> Paano makakarating ng within 3 minutes? Kaya ano lang siguro ito, parang maganda lang pakinggan yung 3-minute rule. Kailang, I'm sorry ah, opinion ko lang ito, case-to-case basis, kung nasa syudad ka at malapit ka sa Camp Crame, malapit ka sa police station, pwede siguro. Kailang kung malayo ka sa police station, pag nasa probinsya ka, wala na, hindi na matutupad yung 3-minute <laughs> call. Ano ba ito? Unity and morale. Yes. Sana hindi na-discourage. So, sana hindi sana maging professional ang ating kapulisan. Suportahan na lang natin ang desisyon ng presidente na nag-appoint sa Chief PNP. Yun na yun. Support. Ito naman, accountability and modernization. So, yung kanyang metrics na padamihan daw ng aresto.
At a glance, parang maganda yon dahil magiging mas masipag ang mga pulis sa pag-aresto sa mga kriminal. Eh paano kung masubrahan? Paano kung pati, kasi kahit walang warrant, aarestuhin na lang. <laughs> Sana naman hindi mangyaring ganon. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng News 5 1 hour ago. Title, Torre's Mandate to the Police. Utos ba o strategy na ipapatupad ni PNP Chief Torres sa kapulisan para magkaroon daw tayo ng ligtas? Sa kanyang turnover ceremony, sabi niya, sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas kayo. Wow, galing. Sana totoo, ano? So para ligtas daw tayo, padamihan daw ng aresto. <laughs> Yun po ang summary ng strategy. Philippine National Police Chief, Police General Nicolas Torre III announced his mandate to the police to arrest criminals and testify in front of the prosecutor. This follows the president's mandate to fight illegal drugs in the country. Torre insists that arrested criminals should be alive and if complained, police will be taken to internal disciplinary machinery to investigate whether the arrest was made correctly. Ito yung actual statement ng PNP Chief. Kasama sa metrics natin ang number of arrest. Padamihan. Paramihan, sabi niya. Sige, paramihan. Make sure that everything that we do are within the ambit of the law. So right now, ang metrics natin is aresto. At ang aresto, ibig sabihin, buhay ang tao, dadalhin mo sa husgado, kumbinsihin mo ang piskal. Yan, June 2, 2025. Yun ang kanyang ano. Ano sa tingin nyo? Nakakapagbigay ba ito ng sense of peace and security sa mamamayang Pilipino? Remember, ang mission ng police, to serve and to protect. So, padamihan ng aresto. Yun ang metrics. Yun ang batayan ng magaling na police station o police officer. Padamihan ng ano. Okay. Sa akin, maganda naman yun. Kasi performance based. Maganda ito kung susundin ng mga kapulisan yung batas, yung aaresto sila na walang lalabaging batas. Maganda yan. But, paano tayo maka-assure na susundin ng mga pulis ang batas sa pag-aresto? Yun lang ang question mark. Okay. Punta tayo sandali sa pag-aresto kay Tatay Digong. Sabi nila, sabi ni DOJ Secretary Remulla, sabi ni General Torre, sinunod nila ang batas. Kaya lang, marami ring nagsasabi na hindi nasunod ang batas. Oh. Kaya nga, yung Senate investigation, ginawa ni na Senator Imee, meron ng reklamo na isinampa sa ombudsman. At ang ombudsman, umaksyon na, ibig sabihin, mayroong nakita ng ombudsman doon sa committee report na there is something na aksyonan, kaya pinapasubmit sila ng counter affidavit. Tapos, mismo ang retired Supreme Court Justice sa Azcuna ang nagsabi na may nalabag na batas. Supreme Court Justice na ito nagsasabi, may nilabag na batas. So, paano tayo ngayon makakasigurado na kung ginawa ng Chief PNP yung pag-aresto kay PRRD na may question mark sa pagsunod sa batas, wala ngang warrant of arrest. Cellphone lang ang ipinakita na warrant of arrest. Tapos, may pahayag pa ang Chief PNP previously, sabi niya na, pwede, arestuhin mo na walang warrant of arrest, sa presinto na lang magpaliwanag, something like that. Eh paano kung ganun ang gagawin ng mga kapulisan ngayon? Kasi ginawa na ng kanilang PNP chief. Malalagay ba tayo sa kaligtasan? Yun po ang tanong. Although ulitin ko, maganda dahil performance based ang ano. But sa Philippine Army na naranasan na namin ito, padamihan ng body count yung anti-insurgency campaign ng Philippine Army. Padamihan ng magurgor nga NPA, padamihan ng makuhang armas, mga ganun. Kaya lang, later on, the Army found out that it's not good. Hindi siya magandang strategy to measure the performance of an officer, of a commander of a unit. Kaya unti-unti tinanggal. May negative effect yung ganun na padamihan ng body count, magurgor na NPA, padamihan ng armas. Nag-develop ang Army ng QRS, Qualitative Rating System, ganun ba yon? At naging professional na po ang Philippine Army since then. So, dito rin sa police, panahon ni PRRD, and previously, yung sinasabi na best-best competition, padamihan din yan eh. Oh, nirereklamo yan ni Colonel Bosita noon pa, naging Congressman Bosita. Hindi maganda kasi aabutin mo ngayon yung bilang eh, may target, ano ka, na-arrest, target, ganito, target. Hanggang gumagawa na yung pulis ng shortcut o ano, dahil may inaabot na mga target, metrics nga. So yan lang po ang negative aspect dito sa metric system na ito. Okay sana kung maka-assure tayo ng ating kapulisan is 100% professional. Eh paano hindi professional? Sino ang magsasuffer? O, di ba marami nang inimbestigahan ng Kongreso na tanim bala, tanim kung anong itinanim dyan, tanim pulburon. So, anyway, good luck sa ating bagong PNP chief sa kanyang hangarin na sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas kayo. Sana ligtas ang mamamayang Pilipino. Pagbigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Inquirer.net. Title, Torre, PNP ready to deal with ICC arrest order for De La Rosa. Wow! Talagang puro high profile targets itong Nakabinbin na trabaho kay General Torre, no? Una niya nang sinabi, ang mga priorities niya yung pag-aresto kay Atty. Roque, nabanggit din niya yung kay General Bantag. Ito na ngayon, Senator Bato naman. Okay, basahin natin dito sa yan. Ito na yung article. Sabi niya, we'll cross that bridge when we get there. Tinanong siya ng media kung anong gagawin pag may ICC arrest na, warrant of arrest. New Philippine National Police Chief General Nicolas Torre made that remark in response to a question on whether the PNP already has plans in place once the ICC pushes the arrest of Senator Ronald Bato de la Rosa. But obviously, sabi niya, we are also making contingencies where if something like that happens, this is what we do. Torre said at a press briefing after taking over command of PNP in a ceremony in Camp Crame on Monday, kanina umaga. Sabi pa niya, it's just not proper to discuss it at the moment. It's really something that has to be acted upon once it's there. We'll make decisions as they come. Okay? So, maalala natin, si General Torre, siya yung ground commander nung arestuhin si PRRD. At ang tingin ng karamihang tao, yung mga nagmamahal kay PRRD, na itong pagka-appoint niya as Chief PNP is a reward for a job well done. Okay? Sabi nga ni Senator-elect Ping Lacson, deserving daw si General Torre na ma-appoint na Chief PNP dahil ano daw siya, decisive, firm, and mission-oriented. Okay, don't get me wrong ah. <laughs> Ako, naawa ko sa nangyari kay PRRD. But in fairness kay General Torre, nautusan lang siya eh. Kung sino yung nag-utos, o kayo nang bahala kung sino. Basta inutusan siya. Arestuhin mo si dating Pangulong Duterte. Yes, sir. O, di, naaresto niya. <laughs> Naisakay niya sa eroplano. Kaya nga, in a way, tama rin si Senator-elect Ping Lacson na mission-oriented talagang itong si General Torre. At dahil nga sa nasunod niya yung utos ng powers that be, ito na, Chief PNP na siya ngayon. Kaya nga, kinumpara siya ni Secretary Remulla ng DILG na para siyang pitbull. <laughs> Pag inutusan na atake, atake talaga. So, ganyan siya. <laughs> Kaya lang, nakarinig naman siya ng maanghang na salita kay Senator Jinggoy Estrada. Sabi niya, it's not a good choice. Ngayon lang tayo nagkaroon ng Chief PNP na sobrang arugante. Ayun. There are always two sides of a coin. So, may pumupuri, mayroong bumabatikos. So, ang tanong is, ano ang possibility na maisyuhan ng warrant of arrest, ICC warrant of arrest si Senator Bato de la Rosa? Ako, based sa statement ni VP Sara, may nakita na siyang listahan doon, yung mga tao na Naka-line up sa mission ng warrant of arrest, nandun ang pangalan ni Bato, nandun din ang pangalan ni VP Sara. So, based from that statement ni VP Sara is, posible darating ang panahon na maisyuhan siya ng warrant of arrest. Kaya importante ngayon kung sino ang magiging Senate President. Kasi kung ang Senate President, by the time, granting lang, pagdating ng warrant of arrest at ang Senate President mag-decide na, "Oh, sige, arestuhin nyo," ay talagang walang magagawa. Maaaresto si ano. Kahit si sitting senator pa siya, depende sa Senate President. Kaya lang, kung ang Senate President mag-decide na no way, over my dead body, kasi separate institution ang Senate. The last bastion of democracy ng ating bansa. Kaya, pag ang napiling Senate President, eh, didepensahan niya si Senator Bato, walang magagawa si General Torre. <laughs> Titira lang siya, no? Titira lang si Senator Bato sa loob ng kanyang opisina. Hindi naman pwedeng, I don't know. Eh, kung talagang mission-oriented at talagang papasukin niya ang Senate building, ibang talagang ano na yon. Yun na. <laughs> We'll cross that bridge when we're there. Baka ganon. So, sana naman, wag na nilang pag-initan si Senator Bato kasi number 3 siya. Halos number 2 na nga. Kaunti lang ang lamang ni Bam Aquino sa kanila. Kung aarestuhin niyo si Senator Bato, kinakalaban niyo ang more than 20 million people na nagtiwala sa kanya, bumoto sa kanya. Okay? So, malabo, malabo. Pwedeng may ICC warrant of arrest, kaya lang palagay ko, ang mga kapwa niya senador, whoever be that Senate President, ayaw nilang ipahiya ang Senado by surrendering one of their <laughs> honorable senators na arestuhin ng isang <laughs> General Torre. Okay? So, ito ngayon, Attorney Roque and General Bantag, yan yung nasabi ni General Torre ng mga priorities niya na arestuhin. Sige, tignan natin anong mangyayari sa bagong, anong magagawa ng bagong PNP.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.